At uh, yung followers natin yan, si Ace Castillo ito. Itong dalawa, <laughs> hindi pa rin natin naibibigay kasi nga uh, hindi kami magka-connect sa contact. Tsaka busy pa tayo itong mga nakaraang araw sa pag-aayos ng mga papel. Yan mga kalapatids. Pero yan, goods pa rin yan. Fasting din yan kahapon kasi ano nga, uh, medyo tumaba. Tingnan nyo, malaki pa din. Wala pa rin pagbabago. Ano, isang araw lang. Susunod, susubukan natin mga dalawang araw na hindi sila pakainin sa hapon mga kalapatids. Pero sa umaga pakakainin din natin mga kalapatids. Sa umaga lang, kumbaga parang one day eat lang sila. Para sure, para hindi masyadong uh, mabigla ang pagpayat nila mga kalapatids. Hindi rin masyadong magutom mga kalapatids. Yung talagang pasal na pasal. Pero ito pasal na pasal na oh. Kaya pa ito naghahanap ng pagkain oh. Tingnan nyo, wala laman ng butchi niyan. Kasi nga kahapon lang yan kumain. Hindi yan, kahapon lang yan na hindi kumain mga kalapatids. At kaninang umaga. Pero ngayong hapon mga kalapatids,